Digong.
Hmm.
Bisan pagkinsay ilang himuon, Radyoman Joel, nga testigo batok aning Pharmally, Radyoman Joel.
Nganong di man maduot si Digong nga ang nagbulgar karon, ang nagkanta karon, ang iyahaman um, sa ligando sa departamento sa panglawas nga way lain si Doctor Duque kasamang Dong.
Oh, mm.
Very credible
Mm. Na, saan man nimo na?
witness.
Saan man nimo na ron?
Oh.
Ah, saan man nimo na ron? Oh.
Sa saan man na?
Saan man nimo na ron pagpangutan ng Digong?
Ipakulong si Digong.
Ah, nga mingon nga um, uh, Mister Uh, former uh, President, totoo ba?
Oh.
Tinuod ba? Nga nag-order ka ngadtong Duque nga i-transfer ang uh, binilyon ka pesos nga kantidad para ipalit og mga face mask uban pa to mga COVID supplies.
Oh.
Oh. Nya karon sa man nimo na pag-ipit ang Digong. Oh. Sa man nimo na.
Ka, alam mo, ah.
Oh, di, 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 paminaw sa. Nga maingon mas Digong. Ah nga, uy.
<laughs>
Wala naman ko makahinumdum kung nag-order ko. Ala! <laughs> O sa na ron. Ah nga, uy.
Kabalo, kabalo ka kasamang Dong.
O sa mo eh.
Oh.
Ah, ah nga, uy. Wala naman ko kahinumdum nag-order.
Kabalo ka kasamang Dong. Katong ko, kat parayo.
Si Digong, natakda ni Mayor katong Insik sa alis ko.
Oh. Ah, alis go. Alis go. <laughs> Your Honor, nakalimutan ko na. Tulad nung kasa nung uh, kaibigan ko si Edwin Serbanong ng ng taga-Pasay.
Ah, ah, ah. Ah, taga-Pasay, Tagalog din.
Oh.
<laughs>
Tagalog, makakalimot sa driving. Parang gano'n na rin yun.
So nagkakaroon na ng amnesia ang ating uh, ating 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 presidente.
Amnesia. Alzheimer disease. May Alzheimer disease.
So paano mo yan ngayon ipipin down?
May, ah, Radyo Mandong, regardless kung makakalimot si Digong, magkaroon ng amnesia o Alzheimer, it does not, uh, it does not matter.
Ah, ah. Ah, sige. Mm. Aha. Ah, it doesn't matter. Okay, sige pala.
It doesn't matter.
Yes. Mm.
Ha?
Sige, pabarugin mo ang katarungan mo na ididiin mo si Digong.
Bakit? Gano? Ngano?
Ah, sige.
Kay during the time nga naitabo ang pag-transfer sa fund, naa pa siya sa amnesia.
Ah. Mm.
President pa siya.
<laughs> Ah, ah.
So therefore, tungod kay natay ginatawag nga prinsipyo nga command responsibility, whatever action ginahimo sa iyang tauhan sa ubos, mao na na ang iyang tulubagon.
Ah. Ah, ah, ah. Ah. Ah, ah. Ah, dili jud ko mo.
Kapalpakan sa ubos, palpak!
Dili jud ko mo to. Nga maipit yun nila si Digong.
Maipit.
Matan pa si Digong pinya.
Ngano ikaduha? Nga ikaduha, bisag unsa ka mat-an si Digong, daghan ang nagtabang.
Ah, ah, di ko mo tawag yun.
Daghan ang nagtabang, puro bright ang nagtabang.
O saya si Digong, di day bright. Kabaro ang ng Digong.
Ay, pila na may isa ka utok.
Mahimo ka kang mayor sa Davao, twenty ka tuig na Jaman Joel, way pildi-pildi. Kung, kung dili ka autokan.
Ma, tanawa na godo. Tanawa. Tanaw kasi mang puro mga bright.
Si Digong!
Si Gordon, bright kayo.
Ah, ah bright bitaw tinuod.
Ah, mag-English mo nag-American accent.
Mm. Yeah, because he's, he's, a, he's, a, he's a half American.
Oh. Oh, that, that, that's why, that's why.
Gordon, uh, his his parents are American citizen.
Si Joel, Chel Diokno. And that's why, si Chel Diokno.
Ah, yes.
Oh, yung, yung malaking ano?
Ah, si Diokno?
Diokno. Oh.
Ano siya? Si uh, Uh, matalino talaga.
Matalino yan. Oh, si Risa Hontiveros.
Sino pa? Mga bright bra, mga mga bright bright boys at saka bright, bright girls.
Bright girl.
Oh.
Bright girls kaya isang laban kay Digong, bright nga si Digong pero maraming brightest ang magtutulong, mga smart guys ang magpin down kay Digong.
Ah. Ah. Sos!
Kaya kayo.
Mm. Mao gani. Oh, si Reverend Angel Dizon ng U C C P. Oh, ito siya.
Oh, oh.
Ito siya. Hindi siya makapaniwala.
Ah, believe ako dyan. Believe ako dyan.
Hindi ito makapaniwala na madidiin talaga si former President Rodrigo Roa Duterte. Oh, ano pa, ano pa?
Ah, believe, believe, believe ako kay Reverend.
Ano pa ang rason mo?
Believe ako kay Reverend.
Ano pa ang rason mo na sinasabi mong madiin talaga si Digong dito sa Pharmally scam?
Man, in may ebidensya dahil under our batas, no?
Ah.
Ang ginawang pag-transfer sa funds ay maikukonsiderang malversation of public funds.
Mm.
Malaking issue to iskandalo.
That's to be kuan pa.
Noon, pa, hindi, hindi, teka muna.
Hindi, pa, ano pa yan?
Bakit madutlan? Bakit madutlan?
Ano, ano yan? Eh, that remains kuan ba? Uh, to be proven pa yan.
Bakit madutlan? Bakit madutlan? Wala na immunity.
Ah. Ah.
Ah, si kaning Pangulo, pwede na talaga siya makasuhan.
Ah, ah. Kaluoy po di Digong, oy.
Oh.
Tiguang na gani tao na bagya kasama inyo pag yung iduot. Grabe po mo.
Oy, ganun, ay, ganun yung kasuko sa mga li, uh, dilawan ni, ganun kasuko.
Dili, oy, grabe, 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 grabe na po ning administrasyon na.